Samantala, oy nga pala, itong si uh, dating uh, P C S O G M Garma, ano ang sabi? Uh, i-deport, pababalik sa Pilipinas. Siya, siya huy, siya huy pinalaya na sa Kamara. Oh, wala siyang kaso. Siya ay naging witness, pinalaya na sa Kamara, kaya't uh, nakaalis ho ito ng Pilipinas. Kaya lang, uh, ex, uh, ano, parang kinansela na pala ng uh, Amerika yung kanyang visa. Yun kaya ay dahil sa may request kaya na ganon ang Philippine government? May, may request kayang ganon ang Kongreso? Oh, ayan, alamin natin, baka maungkat din yan sa hearing mamaya. Kaya si Garma at ang yung kanyang anak ay ipoproseso na ng pagpababalik dito sa Pilipinas. Parang, parang ngayon, hindi ba ngayon ba darating? Hindi pa. Hindi ba ngayon? Parang, uh, parang may narinig akong pwedeng uh, ngayon din. Baka naman umabot ngayon sa hearing. Ha? Uh, U L, uh, baka, baka, baka nasa biyahe na rin pabalik at uh, baka pwede na rin uh, sumali sa hearing, uh, hearing para magkaharap-harap na ang lahat doon. Eto, may parap tayo kay uh, Garma R H fifty-two, Edniel Parrosa. Kami Edniel!
Ka Jerry, inaasahan ng pambansang pulisya na maisasampa na sa mga susunod na araw ang kasong murder at frustrated murder laban kay dating Police Colonel at P C S O Chief Royina Garma, kaugnay ng sinasabing pagpapapatay kay retired General at P C S O Board Secretary Wesley Barayuga. Ayon kay P N P spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, araw na lamang ang binibilang bago tuluyang maihablang reklamo sa mga pangalang sumabit sa muling pagbubukas ng kasong naingayan dahil sa congressional hearings. Nabatid na kabilang sa mga kakasuhan ay si Garma at dating NAPOLCOM Commissioner Edilberto Leonardo. Una nang sinabi ng P N P, tinatapos na lamang ng C I D G ang mga dokumento ng pamilya ni Barayuga, maging ng driver nitong nakaligtas sa pananambang noong twenty twenty. Kinumpirma ng P N P na hinarang nga sa U S Immigration si Garma at kanyang anak na babae. Pero wala umanong impormasyon ng Directorate for Intelligence kung ano ang dahilan ng naturang detensyon. Nilinaw, Jerry, ni Fajardo na walang hold departure order na inilabas.
Yung visa raw. Oh, wala nga eh. Visa raw, uh, canceled yung visa.
Oo, wala. Oo, canceled ang visa.
Uh,
Walang H D O, linawin natin sa ating mga tagapakinig dahil yung kaso concerning Barayuga ay isasampa pa lamang sa mga susunod na araw. Ito si Edniel.
mm, kapag, kapag wala kang visa talaga, hindi ka pa makakapasok dun sa bansang nagre-require ng uh, visa. Kahit na ikaw eh walang kaso sa Pilipinas o hindi ka pinipigilang bumiyahe. Tulad nun, nangyari kay uh, Garma. Kaya lang, ang tanong ko nga eh, uh, yun ba eh kusang ginawa ng Amerika na kinancel yung kanyang visa o nag may request dyan ang Congress natin o ang uh, Philippine government?
Tama.
Yun ang dapat nating malaman.
Mukhang, Jerry, mukhang, oo, mukhang malalaman yan sa hearing.
Mm.
Pero ang uh, malinaw kahapon sa binanggit ni Interior Secretary Jonvic Remulla ay uh, sure ball na haharap ulit ata itong si Garma sa hearing. Yun nga lang, hindi malinaw kung yung hearing ngayon o yung susunod na petsa, dahil kung di ako nagkakamali, eh, cancel dapat supposedly yung hearing today at bigla na lamang ulit itinuloy. Malalaman natin kung kailan susulpot itong si dating Police Colonel Royina Garma.
Mm-mm.
Ito si Edniel Parrosa, nag-uulat para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.